Hello sa lahat ng mga taga Upper Bicutan. Yes, nandito si Rockstar. For special reason, sa second time around, bumalik tayo dito.
Third time, Doc.
Third time na, third time na.
<laughs>
Kasama natin, binalikan natin the owner of Lia Salon, ang napakaganda and very blooming, Ma'am Melts.
Same tayo.
Kumusta?
Ayos lang, Doc.
Oh, partner natin sa maraming crime.
Ah, ah, yeah. <laughs> Madami, marami pa.
<laughs> Sa madami nating ginagawa.
Ah, mm.
Kasi last time galing tayo sa AIM, no?
Ah, same.
Nag-talk tayo.
Ah.
Uh, natuwa yung ating mga followers kasi nakapagbigay tayo ng tips doon on how to explode your life. Kasama natin si Ma'am Melts and si Sir Jai.
Yes, yes, Doc. Sir Jai.
And bago tayo magtuloy, Ma'am Melts, may, may batch two na tayo, September twenty-seven. So kung gusto mong mag-explode ang buhay mo, paano ba mag-explode buhay natin? I-break natin ang mga barriers and limiting beliefs natin. Okay, so hindi yan ang purpose natin. Kaya ako lumipat na pupunta dito mula sa Bataan from Pasig is para puntahan itong bagong-bagong salon.
Oo, Doc. Oo, yan.
Ma'am Melts, ang ganda.
Ah,
Saan mo nakuha yung uh, inspiration for this?
ah, pag may ano ka, pag gusto mo yung ginagawa mo, pag may nakikita ka lang kahit konti na nakaka-inspire sa'yo, hindi ka titigil para gawin yun.
Ah. Mm-mm. Oo.
Mm.
So this is your ika, ilang branch na to? Di ko na mabilang eh.
Actually, <laughs> five to. Oo.
Ika-fifth na, galing. Congratulations. Palakpak nga direct ng malakas na palakpak.
<laughs>
And this is your business talaga. Ilang years mo nang ginagawa ang pagsasalon?
Opo. Ah, nineteen.
Oo.
Magti twenty na.
nineteen years na!
Mm. Magti twenty na.
Grabe, no?
Oo.
Kaya no wonder ikaw na talagang reyna ng salon.
Ah, exploded talaga dapat.
Okay, na-explode ka na talaga.
<laughs> Oo.
No, kanina nag-usap tayo. Nag-venture ka rin naman sa iba't ibang business, di ba?
Yes, Doc. Opo.
Pero bumalik ka dito.
Yes, Doc.
Kaya, yung tanong natin eh, dapat bang sundin ang puso mo o trend o isip o anuman sa pagninegosyo? Anong sagot mo doon? Malinaw ang sagot mo, no?
Ah, malinaw ang sagot ko. Na-try ko na yung iba, nag-real estate ako, nag, ah, financial advisor ako, pero naramdaman ko, hindi ko siya linya.
Oo. Oo.
So, pag tinuloy-tuloy ko yung Doc, wala akong kapupuntahan.
Oo. Ay, ganda nun, no? So, ba, paano mo ba masabing hindi mo siya linya?
Kasi, may mas magaling dun sa akin.
O hindi mo siya territory, no?
<laughs> Hindi ko yung territory.
Pag hindi ka nag gumagaling doon, hindi ka nag-excel, hirap na hirap ka, hindi mo siya.
Oo. Madidepress ako, Doc. Bakit?
Oh, okay.
Um, siyempre, hindi ko linya yun.
Mm.
Pinipilit ko sarili ko.
Oo.
Believers, pag hindi mo linya, sabi nga, sabi ko nga sa seminar natin, stay on your lane. Doon ka sa linya mo.
Mm, totoo, totoo, Doc.
So talagang bumalik ka, binalikan mo siya.
Mm, nakita ko kasi ang difference, eh.
Okay. Ano yung difference ng mga taong or entrepreneur na pinili ang gusto ng puso at dun sa mga nakiuso-uso lang o yung hindi niya linya pero ginawa niya?
Mm. Mm. Ginagawa. Ah, nakiuso din ako, naki-ano din ako, Doc, oo, na-experience ko din 'yon and dun ko nakita na hindi ako para dito.
Na ano mo rin, experience mo din yun, no? Oo. Oo.
Ah, iba-iba, kanya-kanya po tayo. Ang akin po is salon talaga, mag-asikaso ng mga tao, aside from staff, yung mga tao na sa community, Doc.
Mm. Mm. Oo. Oo. Mahal mo ang mga taga-Bicutan, no?
Ah Hindi, kahit saan ako, Doc, sabi ko nga sa sarili ko Bicol, oo, sa Bicol.
<laughs> Kasi it's originated sa Bicol.
Pero nakita ko kasi yung support naman ng mga taga Upper Bicutan sa Lia Salon, like yung Bulan naman gano'n din.
Oo. Oo.
Kahit sa Pasay gano'n din, Doc.
Mm.
So, ibig sabihin gumagana na ako dun, eh.
Mm.
Nung napunta ako sa iba, parang yung puso ko nahati.
Okay.
Oo. So, 'pag dun ako naka-focus wala akong kakapuntahan talaga.
Oo. Oo. So kaya kahit nakiuso ka, alam mo it will not work.
Alam ko yun. Mm.
Nararamdam, uh, uh, ako din, ano yan eh, uh, sa mga G-Livers natin, mag-comment nga kayo.
Ramdam ko. Mm.
Nararamdaman mo naman pag hindi siya para sa'yo. Gaya nga nabanggit ko sa'yo, Ma'am Mels, di ba?
Yes.
I, I've been to, nag-work ako, nag-business ako ng hindi ko linya, hindi ko siya, ano, ramdam mo na, alam mo, hindi to magtatagumpay.
Yes. Ramdam lang. Oo, hindi.
Okay, so ano ba yung, ano yung advantage ng sinunod mo yung puso mo sa pagninegosyo?
Nakabalik ako sa sarili ko kasi parang dati para akong nawawala, eh. Kasi hindi ko nga siya linya.
Your loss, no? <laughs> Oo.
So, nung bumalik ako, yung puso ko nakita ko na ulit kung saan talaga ako.
Nak- oh, ganda no, no?
Ramdam ko na.
Oo.
Mm.
Na, well, nag, ano kayo, nag-unite ng sarili mo.
Oo.
Nag-meeting kayo ng sarili mo.
Mm, kasi yung mga kasama ko doon, passion nila yun, eh, kaya nagagawa nila.
<laughs>
Mas madali sa kanila yun.
Oo. Mm.
So, nung napunta ako dun, parang nahirapan ako.
Hirap na hirap ka. Kasi hindi mo siya linya.
Oo, hindi ko siya linya.
So dito, parang ano na, no? Hindi ka magi-give up kasi pag, oo, oo.
Mm, marami na akong pinagdaanan at 'pag bumabalik ako, alam ko na, na dito talaga ako.
Oh, nineteen years.
Mm.
No? So ito ay linya mo na. So nakita natin naman si ma'am naka, naka lima na, no? So sa mga ano, Ma'am Mel, sa mga followers ko na marami rin dito gusto magnegosyo, eh.
Mm.
Marami rin gustong subukan. Ang payo mo, sundin ang gusto ng puso mo.
Number one, sundin ang ang gusto ng puso mo.
Ah. Ah.
Pero sa mga like for example, O F W na they have the money naman, nakakapag-ipon, kahit minsan hindi sa puso mo, pero ka in need ka din sometimes, Doc, na pwede naman na gumagana sa iba, check mo din baka pwede ka din dun.
Oo. Ah. Ah. Mm. Ah.
Ha kasi hang hmm, i-test mo sarili mo.
Ite-test mo, no? I- i- Oo.
Kasi pag hindi mo siya na-try, paano mo sasabi na hindi ka para doon?
Oo. Oo. At mahalaga kasi ito, dito mo rin nagamit yung mga skills mo, Ma'am Mels, no?
Natutunan ko. Marami akong natutunan talaga.
Oo. So, and, oo.
Oo. Aside from passion ko to, Doc, ito talaga yung passion ko.
Oo.
Nasa-serve ko pa yung purpose ko sa tao. 'Di ba?
Mm, mm, mm.
Nasa-serve ko pa yung purpose ko. Pag nakikita ko lang yung mga tao na nakulayan, bumata, alam mo yon, masaya ako.
Masaya ka.
So, ibig sabihin, nandun, nandun sa puso ko.
Parang ikaw yung gumanda, no? <laughs> Oo.
Pag nakikita ko yung mga staff ko na, like for example, uh, nakakatulong din naman sa finances ng iba.
Mm.
Kahit hindi masyado ma-appreciate ng iba, kung ano, pero para sa akin, hindi ko makilala yung pamilya nila, pero alam ko na tulungan ko sila.
Oo. Ah, oo.
Mm-mm.
So, so, kaya nga sinasabi natin lagi, Believers, uh, huwag tayong sunod ng sunod sa uso, negosyo.
Yes. Mm-mm.
Yung mga pangsamantala lang, yes, kikita ka ng malaki, pero nasa na, di ba? Hindi siya long term.
Mm-mm.
Kasi pag gusto, pag gusto mo yung negosyo, long term siya, no?
Mm-mm. Saka, advice ko din, pakiramdaman mo yung frequency, yung vibe, kung okay ka dito.
Oo.
Kasi kung hindi naman, atras ka na dyan.
Oo. Oo.
Bilisan mo. Kasi sayang ang oras.
Ayun pa, isa, bilisan mo yung pag-atras, no? Kasi yung iba, lubog na lubog na.
Atras ka na.
Yung, yung parang bugbog na bugbog ka na, hindi pa.
Oo, ayaw mo pa din. Oo.
Parang sa, oh, parang sa boxing, di ba?
Kasi nakita na inggit ka lang.
Pag alam mo matatalo ka, i-, i- ihagis mo na yung white, oh, white towel, no?
Atras ka na. Yung towel mo. Oo. Bigay mo na.
So, ikaw, ma- mabilis ang ganong process mo.
Ang tagal din, Doc.
Oo.
<laughs> Kasi ang tagal ko na press.
Kaya, ayaw mong mangyari sa kanila.
Oo, ayaw ko mangyari sa kanila na okay lang naman na dumaan ka doon, pero bilisan mo.
Mm. Oo.
Kasi because of sometimes pride, yung ego mo, ayaw mong ibitawan yan. Kasi marami kang parang regrets.
Ah.
Pero hindi. Balikan mo, tapos unti-untiin mo na lang.
Oo.
Ah.
Kasi nga, iniisip mo rin, namuhunan ka, tapos yung pride mo din na sabihin ng tao.
Namuhunan ka. Oo.
May mga ganun, ayaw mag-give up para na lang sa tao eh.
Mm, gano'n. Pero actually, Doc, in reality, hindi ibang tao, ikaw.
<laughs> Mm. Oo. Paano, paano? Paki-expound natin.
I- ikaw kasi, oo, ikaw kasi, bakit nandiyan ka pa?
Habang tayo nagkakape. Oo, oo. Mm.
Di ba? Wala namang pakialam sa'yo yung ibang tao eh.
Oo. Bakit nandyan ka pa? Sa kabila ng alam mo naman na matat ganda nun, no?
Mm-hmm. Na matatalo ka. Mm-hmm.
Pag alam mong talo ka, pwede naman uma- umurong, no? Pwede umatras.
Hanapin mo yung linya mo, Doc.
Oo. Mm.
Hanapin mo yung linya mo. Kasi kahit iwanan ka ng ibang tao, kung linya mo yan, <laughs> wala kang pakialam sa, sa mangiiwan sa'yo.
Ah. Ah, uh, Ma'am Mels, for, sa nineteen years na yon, ano yung pinaka muntik ka nang nag-give up?
Muntik na ako nag-give up kasi alam ko naman binibigay ko eh. Ang, ang buong puso ko, lahat-lahat na yon.
Ah.
Minsan, napapatao tayo, napapagod tayo.
Mm.
So, pag nakikita mo, uh, yung iba, parang hindi ka naiintindihan, ayaw mo na.
Mm-mm.
Pero hindi ka aayaw. Napansin ko rin sa sarili ko, hindi ako umayaw kasi gusto ko na talaga silang iwanan.
Ah.
Umaayaw ako kasi nag-give up ka na para at least kahit papano, mapahinga ka.
Mm. Mm.
Pero na-realize ko, gagawin ko to at itutuloy ko pa rin.
Ano yung business uh, strategy or concept na nakatulong sa'yo sa nineteen years? Ano yung, alam ko may mga trade secrets tayo na hindi pwedeng sabihin.
Ah, okay.
Baka pwedeng mag-share lang ng uh, ito yung naging dahilan ng tagumpay mo, ito yung ginawa mo na to eh.
Mm-mm. Actually, Doc, pag tinignan ng ibang tao, tagumpay ka na.
Okay.
Pero in reality, sa sarili mo, you're still in the process.
Ah.
Oo. Pero, alam ko, hindi sayang yung nineteen years kasi yung process ko medyo mahaba.
Mm-mm. Mm.
Pero alam ko, dapat ko pagdaanan yon. Kasi kung hindi ko pinagdaanan yon, hindi ka pa okay.
Okay. Ah. So, talagang nasa, nasa learning process tayo, no?
Lahat yun, lahat pala ng mga ano mo, nangyayari sa buhay mo, process yun para maging buo ka.
Mm.
Kasi kung hindi mo pagdadaanan yun, paano mo masasabi na okay ka na?
Okay. So, sa business, oh, parang may mga proseso tayong pinagdadaanan.
Mm-mm, iba-iba.
Oh, kagaya ngayon, si Ma'am Mels, kasi nga naikot niya na yung proseso ng salon. Sabi mo kung anong problema, alam niya na yung solution.
Mm-mm.
Umaga pa lang, alam niya yung magiging problema mamaya nga.
Mm-mm.
So, nasa next level na si Ma'am Mels.
Mm-mm.
So, dati tinutulungan niya yung mga nagpapaganda, tapos yung mga empleyado niya.
Mm-mm.
Alam mo ba ngayon, ang good news, ang gusto na or ibang level na gustong tulungan ni Ma'am Mels ay yung mga gusto nang magkaroon ng salon.
Salon, actually.
At pwede silang mamili, Ma'am Mels, either mag-franchise or
Pwede silang franchise. Kung gusto niyo mag-open ng sarili niyong salon, consultancy.
consultancy. Okay, so yan.
Mm-mm.
Um, okay, so it's either gusto mo mag-franchise, Lia Salon, dala mo yung brand ni Ma'am, Ma'am Mels, or gusto mong magkaroon ng sariling salon. Or pwede rin siguro yung mga may salon na, pero parang may nahanap silang something para mas mag-grow pa yung salon nila.
Pwede,
So, pwede rin yun sa consultancy.
pwede naman.
So, it's either franchise or consultancy.
Pwede naman yon. Mm-mm.
Ayan. So, Ma'am Mels, saang lugar ba yung priority natin ngayon?
Actually, mas maganda kung saan malapit muna, yun muna pwede.
Dito muna tayo.
Oo, saan? Metro Manila or, oo, medyo malapit lang din, Doc.
Metro Manila, Pampanga ba? Kaya? Oo.
Okay yon, kaya.
Okay.
Ah, pag medyo malalayo, syempre, yung ano kasi, oo.
Waiting muna. <laughs> Kasi gusto muna ni ma'am, makatulong na agad. So, priority natin ang Metro Manila, bandang South siguro, Laguna malapit, tapos Pampanga, Bulacan.
Mm-mm. Pwede, kasi lapit. Mm-mm.
Basta mag-message lang po kayo. Yan po ang gusto nyong i-endorse ko kay kay ma'am. Yan po ang aking personal F B.
Mm-mm.
Tapos mag-usap tayo nila, ma'am.
Okay, okay.
Ayan. So, Congrats, Ma'am Mels, ha, sa iyong, uh, sa iyong salon.
Thank you. Maganda ba?
Sobrang ganda. Nakita ko sa pic.
Visit po kayo, Do. Ay, Doc.
Oh, yun nga pala. Invite natin sila, ma'am. Invite mo sila.
Mm. Oh, yun. Since nakapunta si Doc, nakita niya na na sobrang, alam ko, masasabi ko na na sobrang ganda.
Ang ganda.
Kasi hindi ko, relaxing, hindi ko talaga pwedeng mai-deny na masarap talaga sa mata, feeling.
Relaxing. Oh. Oh. <laughs> Masarap ang feeling. Ayoko na umuwi. Gusto ko na lang dito.
Uh, uh, visit po kayo dito.
Ah, ah.
Uh, welcome kayo sa Lia Salon.
Oh. Yeah, pag, pag follower ko, ma'am, pwede ba maka-discount sila?
Yes, syempre.
Yun, walang problema. So, sabihin mo lang, Doc, napano, ay, Ma'am Mels, napanood ko po kay Doc.
Oo.
So, ayan, para may discount.
Doc, Doc Gigi. Ah, ah.
Okay, maraming salamat, Ma'am Mels. God bless sa atin.
Mm, sa atin.
Congratulations.
Uh, thank you, Doc.
Sabay tayo. One, two, three. Let's go!
Let's go, let's go.
Let's go! Follower ko talaga si Ma'am. Automatic, alam niya.
<laughs>
Kape po tayo.
Ah, bye-bye.
Kape po.
<laughs>